Tapos ito nga, may balitang hiwalay na, pero yun nga, wala pa namang pag-amin. Doon sa nabalitaan natin, wala rin namang binigay na dahilan kung bakit naghiwalay.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kumakalat ngayon sa social media ang mainit na chika na hiwalay na raw ang mag-asawang Zanjoe Marudo at Ria Atayde, at dahil tahimik ang dalawa, mas lalo itong naging kontrobersyal. Matatanda ang nagpakasal ang celebrity couple noong Marso ng nakaraang taon at mayroon na silang baby, pero hindi pa nila ipinapakita ang mukha nito sa publiko. Tahimik at very private couple sila, kaya naman ikinagulat ng lahat nang biglang may sumabog na breakup rumor. Sa Marisol Academy na in-upload ng Abante sa YouTube channel, napag-usapan ng mga hosts ang chismis na nag-circulate online. Ayon sa kanila, tinanong na raw si Zanjoe at Ria tungkol sa issue, pero deadma, no comment ang mag-asawa. Siyempre, mas lalo tuloy nagduda ang mga marites. Sabi pa ng isang host, may nakikita na raw siyang mga posts tungkol dito, pero hindi pa verified, kaya ingat-ingat muna. Plano rin nilang magsaliksik at magtanong sa mga taong malapit sa dalawa, lalo na kay Sylvia Sanchez, na kilala sa pagiging hands-on sa problemang pampamilya. May isa namang host na nagsabing hindi siya naniniwala sa breakup story. Dagdag pa niya, kung may problema man talaga, siguradong may gagawin agad si Sylvia para ayusin ang relasyon ng dalawa. Sa Reddit, sari-saring opinyon ang lumabas. Para daw ito pampalihis sa issue ni Arjo Atayde tungkol sa umano'y anomalous flood control projects. Nadamay pa si Maine Mendoza na inula ng puna dahil sa sinasabing lavish lifestyle. May mga natawa lang sa balitang hiwalayan dahil walang matibay na ebidensya. Pero sa ngayon, wala pa ring official statement sina Zanjoe at Ria. Tahimik ang kampo, tahimik ang pamilya, kaya mas lalong nakakaintriga. Totoo kaya ang hiwalayan o isa lang itong diversion para takpan ang mas malalaking isyu sa pamilya Atayde?